Hello everyone! Welcome na naman sa aking panibagong vlog. I'm getting ready guys because you'll have our dinner at Mommy Lee and Daddy Joe's house. Kasi kanina tinawagan namin sila and naawa din naman kasi kami guys dahil sila lang dalawa. Though si Kiang Kiang, hindi siya makakasama dahil meron siyang imbitasyon. O di ba? Lupig ko sa kong anak guys. Meron siyang imbitasyon sa kanyang friend si Clark. So to Clark and your family, Happy New Year dong and take care of my little boy. Ay, di na pala siya little boy. So si Daddy naliligo pa and ako, I'm wearing this another item that I got from Nang Berna guys. Tingnan nyo. Kita ko sa inyo. Yan o. This is from Bench. Ang ganda ng kulay niya guys. Ano siya? Light peach na pink. Yan. Ang gusto ko siya kasi malaki and maluwang siya sa akin. And binigyan ako kagabi guys ni ate ng yung pamasko niya sa akin na sling bag. Yun ang gagamitin ko ngayon. Kasi wala lang naman kaming lakad. And after dinner, uwi na rin din kami guys kasi bukas may work na ang lola nyo. Alam na, go back to work na. Ngayon, actually, wala kaming pasok lahat sa company. I mean, sa account namin. Kasi holiday talaga yung account namin. Ayaw nila na tuwing January 1, mag-open kami. So, everyone is being put to RD today. And naligo ako guys, binasa ko yung buhok ko today. So tomorrow, starting tomorrow, hindi ko na naman to babasain. So yan ang aking sikreto bakit hindi masyadong nawawala or nag-fade kaagad yung aking ang kulay ng aking hair. So baka next week pa ako makapagkulay ng hair guys. Tingnan ko lang kung ano nga, kung may budget and all. Kasi nga, January 1 ngayon guys, huwag kayong gagasta. Huwag kayong maglalabas ng kahit anong magkanong pera, kahit piso pa yan guys. Huwag kayong maglalabas ng pera. Para daw, papasok talaga yung taon sa inyo na, ano ba yung masagana yung inyong finances. Ewan ko lang ha, pero naniniwala ako sa mga ganyang bagay guys eh. And then yung prosperity bowl ko, hindi ko pa tinatanggal kasi it should last for 3 days daw. So 31, 1, 2 or 3. Baka sa 3 ko na yon tatanggalin. So yun, kagagaling lang namin kanina pa kami guys, kina Ken Pai. Hindi na ako nakapag-vlog kaninang umaga kasi nga late na kaming nagising ni Papay din. Mga around 9:30 na ako nagising because we slept at around 3 o'clock. Nagkatabi kaming magkatulog ni Papay kagabi. Tapos yung mag-ama ko andun lang sa baba. Nag-ano lang si Daddy doon. May sofa bed naman and yung isa is may, ano bang tawag nun?
Basta, pag maalala ko, ilalagay ko dyan, guys. So, yon. And then, kumain kami yung leftovers lang good, guys. Yung lechon nila from Christmas pa yon. Ang sarap, guys. In air fry ni Inday, ni Papay. Ang sarap pa rin. So, ngayon, mula kanina hanggang ngayon, hindi pa kami kumakain ni Daddy. So, yun ang aming magiging itinerary for today's video. So, abangan nyo ako, guys. Magva-vlog ako pagbaba ko. Guys, mao ni ang bag gihatag ni ate. It is a sling bag. Gold ang kanyang chain. O, di ba? Kita ko sa inyo, ha? Oh, ha? Ako lang gitali, guys, kay taas lang kay siya. So, ako lang gimubo siya ba. But actually, kutob ni siya <laughs> diri. So, adto na mi, guys. So, we're gonna be going to my in-laws' house. And I brought them this buwad. I shared it with them, guys. Kasi, sharing is better, guys. Diba? We should share our grasya. Ipang-share gyud na nato sa atong mga isig ka tao, guys. Sa among pamilya and all. Nag-on na si Daddy. So, off we go. We're here na kina Daddy Joe. And si Mami nagluto ng... Ano ba ito niluto ni Mami? Ano ba ito? Ayan oh. Ah, yung buwad. Ito yung ham. Tapos, merong fish dito. And ito yung gusto ko. Ay, ang init. Ano to, guys? Shell. Lamian ko anang shell. Kain muna kami. Busog ang lola niyo. Lami kaayo among sud-an, guys. Ah, we had shells. Dala daw sa akong brother-in-law gahapon. And busog na busog ako. After dito, guys, we'll go home na rin ni Daddy. Pagdating sa bahay, kakain ako ng dessert kasi may cake pa man dito. Wa man din ako madala ang cake dire. Hinatag ni Inday, ni Papay. Kaunon to nako, guys. Ya, akong buhok basa pa kaayo. Adto ra ko mag-end sa akong vlog, guys, when we arrive home. Kasi konti lang naman yung aking vlog.